Hello mga mareng, good morning! Pakita ko nga pala sa inyo ang aking ginagawa sa pagluluto ng fishball. Nagtataka siguro kayo kasi good morning no, tapos may fishball na. <laughs> Usually kasi di ba panghapon lang yung fishball sa mga streets, yung mga tusok-tusok pang merienda sa hapon. Pero dahil madiskarte ang mareng nyo, umaga pa lang nagluluto na ako ng fishball pang benta. <laughs> Sa panahon kasi ngayon mga mareng, kailangan talaga na natin ng doble kayod para kumita at sa mahal na mga bilihin ngayon, lalo ng bigas. <laughs> Pati nga pambayad sa kuryente mga mareng, hindi ko nga alam kung saan ako huhugot ng pambayar. <laughs> At iyan, mega post pa ang mareng nyo sa kanyang pagluluto ng fishball. <laughs> Wala lang, ganyan lang talagang kaarte ang mareng nyo. Pagpasensyahan nyo na mga mareng. <laughs> Habi na niya yan. <laughs> At ayan na nga mga mareng, nakaluto na tayo ng first batch ng fishball. At nandyan may kikiam rin nga pala ako, pero hindi ko na binidyo ang pagluluto ng kikiam para masyadong mahaba. Para pala hindi masyadong mahaba. At ayan yung sauce niya, bagong luto din, usok pa. At habang may nakadisplay na nga pala tayo mga maring sa labas ng pambenta, at eto papakita ko naman sa inyo kung paano ko tinuhog-tuhog ang mga piraso ng fishball. Ay mga mareng, baka naman nagtataka kayo kung ba't tinutuhog ko na ang fishball bago ko i-display. Kasi naman mga mareng, may meron tayong mga customer na ma-attitude. Hindi honest, tuhog lang ng tuhog, hindi nabibilang kung ilan na natutuhog. Kaya ayan, tumeknik na lang ang mga mareng nyo. Ako na lang ang nagtusok. <laughs> Para at least sure kung ilan yung tusok, di ba mga mareng? Ang fishball ko nga pala mga mareng ay 7 piraso, 5 piso na. Dahil nga nagmahal na yan sa palengke. <laughs> At syempre mga mareng, dahil titikman na natin ang ating fishball kung masarap ang pagkakaluto ng sauce. <laughs> Syempre bago natin itinda, syempre titikman muna natin, di ba? Para sure ball. <laughs> Hindi ko nga alam kung ba't ako may pula dyan sa pisngi kong iyan. Nakita ko na lang yan nung nagbibideo na. Diyos ko, kapangit ng mareng nyo. <laughs> Anyway, pabayaan nyo na itsura ko dyan at ganyan na talaga yan. Wala na magbabago dyan. At ayan na nga ang ating finished product ng fishball and kikiam. Charan! Bili na kayo mga mareng. Dito lang yan sa harap ng tindahan ni Mareng Gracia. Enjoy eating mga mareng. Mwah! <laughs>